Patuloy naman ang pagkilos ng Presidential Anti-Organized Crime Commission laban sa iligal na pogo, lalot lumalabas sa datos na may gitapat na raan pa. Ang kailangan nilang buwagin, yan ang gulat ni Luisa Erispe. Metro Manila kundi buong bansa ang operasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC sa pagtugis sa mga illegal na Philippine offshore gaming operators o POGO mula kasuluk sulukan ng mga gusali hahalugugin ng PAOC para masawata ang mga foreign nationals na gumagawa ng ilegal. Sabi ng PAOC, itinuturing eh, ito na isa sa tagumpay ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At is na nahubaran natin na yung mga pogo na nagtatrabaho dito, nakala natin, nagbibigay ng pera, nagbibigay ng trabaho, nagbibigay ng, uh, ng uh, something na pwedeng ikaangat ng bansa natin. Eh, hindi pala totoo yun. Ang nangyayari pala is, uh, yung pangako na yon hindi nangyayari. Pag nawala sila, mo, tatahimik ang bumili baka tumahimik po tayo. Sabi rin ng komisyon, patunay ito na hindi pa rin uubra ang iligal na gawain sa bansa Atunayan, patuloy nilang tutugisin ang mga Pogo na may iligal na operasyon. Sa ngayon, limang malalaking iligal na Pogo hub pa lang ang nare ng komisyon. At may 402 pa silang hahabulin dahil sa datos ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR, 42 lang ang lehitimong nagparehistro na Pogo. Hindi naman basta pagtugis sa iligal lang ang nagagawa ng mga raid. Nagagamit din ang mga pasilidad na ito para sa mga proyekto ng gobyerno yung karamihan like yung yung uh, ah, lima na ni-raid natin na malalaking pogo hubs lahat yan uh, ipinoporfit natin yung mga buildings yung mga sasakyan civil forfeiture yes naka-civil and criminal forfeiture So, hindi pa nangyayari. Pati mapalaman ng gobyerno, yes, no? kaya, kaya ang nakakatuwa dito, yung isang pinorfit natin sa ano sa Pasay, ginagamit na ng DSWD for uh, yung mga rescued, uh, ano nila, victims. Doon nila hinahouse, tapos ginawa na rin kulungan yan ng mga nahuhuli natin sa Pugo. Para naman sa mga nahuhuling foreigners na damay sa iligal na operasyon, derecho silang ibinadedeport ng gobyerno. Sabi ng PAOK, lumalabas na isang libo na ang napapadeport nila. At para naman sa mga mga pamilya ng mga foreigners na naiwan dito sa Pilipinas, handang umalalay sa kanila ang gobyerno. nakikipag usap na po tayo sa DSWD para po tulungan sila, ano? Uh, kasi hindi naman talaga kakayanin ng paok. I mean, uh, habang lumalaki yung bata. Sa ngayon, dahil mga kailangan full-fledged na, pa kayo full na uh, po, cabinet department. Opo. Yes, eh, eh, sa ngayon, kung mga bata pang gatas gatas pa pa-pampers-pampers, pa-ospital, -pampers, pa -ospi kahit pa po namin eh. Pero siyempre, kailangan po ng pag-aaral niyan kung after that, ba? Diba? Pero bukod sa pagtugis sa Pogo, isa ring malaking tagumpay ng PAOK ang investigasyon naman kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guwo dahil dito nabulat nabulatlat ang kalokohan ng mga foreign nationals. Naging uh, playground nila to eh. Parang uh, nakakita sila nung ah, dito. Kaya natin bilhin yung ano, kung gagawa tayo ng kalokohan natin, pwede natin bilhin para makalaya tayo. O kaya, dito pwede tayo magpalit ng pangalan. Kahit fugitive tayo sa bansa natin, pwede tayo magpalit ng pangalan dito. Andali, kasi bibigyan tayo ng ID. Samantala, nakabantay din naman ang paok sa pagpasok at paglabas ng mga bultong droga sa Pilipinas. Katunayan, pinag-uusapan na rin nila kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency na magkaroon ng mga bantay sa mga port area sa bansa, pribado man o pampubliko. Ito ay para hindi makapuslit ang mga droga o kahit mga iligal na gawain sa Pilipinas. Louisa Erispe, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.